Heto na ang final result! October 8 na at gamit ang mga to, guguhit tayo ng follower! At ang napili ng ruleta ay si Botanero Casey! At ayun na nga, B! Blue, violet, pink at cyan na ballpen na ang gagamitin natin ngayong October! Shoutout po sa ating follower ngayon at shoutout na din sa pamilya niya, kakilala, kaibigan at nagmamahal sa kanya. Sheesh! Sa mga hindi po nakakaalam, gumawa po ako ng kalendaryo ngayong October dahil araw-araw guguhit tayo ng follower! Ang kailangan mo lang gawin ay mag-follow at share this video, B! Nang sa ganon, masama ang pangalan mo sa ikot ng ruleta. At kung tatlong beses mo ito shinare, ibig sabihin tatlong pangalan mo din ang nakalagay sa ruleta. Mas mataas na yung tsansa na mapili ka! Gusto mo yan? Gusto ko yun! O siya, huwag na natin patagalin pa! <clears throat> Heto na ang final result ng October 8 follower natin. Sheesh! Tignan mo naman yan, B! Pak na pak yan! Maraming maraming salamat po sa pag-share! Ayun lang, samahan niyo pa ako sa aking journey na maging isang kilalang artist. Hey!